Mas pinaigot pa lalo ngunyan na Semana Santa kan Philippine Drug Enforcement Agency o kan PDEA Bicol an pagbabantay sa lambang border sa Bicol. Ini ang asigurasyon ni PDEA Bicol Director Edgar Jubay sa ginibong pagtiripon sa saindang opisina sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City kan nakaaging Lunes. Sigon sa opisyal, dakul na mga biyahero haling National Capital Region ang maaragi palaog sa rehiyon na posibleng may bitbit na iligal na droga. Kaya ngani mapugulan ang paglakop kaini, laoman ang mas maigot pa daa nindang pagbabantay. Apwera sa borders, mas magiging maigot man ang saindang pagbabantay sa mga pantalan, bus terminal, asin sa mga train station sa Kabikolan.
Bicol Region, kita niyo naman mga port natin, di ba? Nandiyan yung Donsol, nandiyan yung Pilar, nandiyan yung Matnog. And even hindi natin pwedeng i-discount dun sa Tabaco. Although sinasabi natin, Tabaco, ang destination is Catanduanes lang, hindi po. International port ang Tabaco, di ba? So marami. Then, nadagdag nga yung sinasabi ko kanina is yung operation ng tren. Ang daming station yan. So kung ang drugs manggagaling ng NCR, ibinagsak mo sa Naga, itatransport yan dire-diretsong Legazpi, napakadali na ng kung saan mo ilalagay yan. So yan binabantay natin.
Nakikipagkoordinar naman ang PDEA Bicol sa iba pang law enforcement unit para sa implementasyon kan saindang kampanya kontra iligal na droga.
Nagta-try sila ng effort na every station is malagyan nila ng ano, ng mga foot patrol para ma-check. At least, hindi man ma-check, ma-deter yung ano, kabahan. Oo, may mga naka-uniforme, kakabahan sila mag-transmit ng illegal drug. So, nag-e-effort tayo. Airport, I don't think so na gagawin nilang avenue para magpasok ng drugs kasi napakataas yung risk na mahuhuli.
Mientras tanto, base sa datos, 10 anti-drug operations na ang matrayumpong naikasar kan PDEA Bicol sa bilog na rehiyon, poon Enero sundo sa presenteng bulan, na nagresulta naman sa pagkakaarestar kan 33 na drug personalities, asin pagkakarecover sa 2,700 grams na iligal na droga na nagkakantidad 18 milyones pesos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.